Pitikin ko kaya yung tenga mo. <laughs> Iyakin ka kasi. <laughs> Asar talo. Asar talo.
Nasabihan ka na ba ng mga ganito? O kaya binato ng pabiro pero masakit pala? Alam niyo ba na ito ay maaaring ituring na bullying? Kapag naririnig ang bullying, ano nga ba ang pumapasok sa isipan natin? Pananakit, panunulak, paninigaw? Hmm. Ang bullying ay pwedeng pisikal, pwedeng verbal, pwede ring online. Bullying kapag ang layunin ay manakit, manakot o mamahiya. Ang nakakalungkot, nangyayari ito ng madalas sa mga lugar na dapat ay ligtas ang isang individual, gaya na eskwelahan o trabaho. Sabi ng iba, baka naman biro lang yan. Pero QCitizens, kailanman ay hindi ito okay. Maaaring makaapekto kasi ito hindi lang sa biktima, pero pati na rin sa mga nakakita o saksi. Higit sa pisikal na sakit, ang bullying ay pwedeng magdulot ng kawalan ng kumpiyansa sa sarili, anxiety, depression, at trauma. Pati na rin ang pagkain, performance sa school, sa trabaho, at tulog ay apektado. Kadalasan pa, sinasarili o itinatago ng biktima ang kanyang sinapit at nararamdaman, kaya hindi ito napapansin. Kapag lumalala na ang bullying at nakakaapekto na to sa pang-araw-araw na pamumuhay, saka pa lang ito natutuklasan o napipilitan na ang biktima na humingi ng saklolo. Ngunit, paano ba ito maiiwasan? Una, ipaliwanag sa mga bata kung ano ang bullying. Ipaunawa na ito ay isang maling gawain at turuan siya kung paano ito haharapin sa pamamagitan ng isang ligtas at maayos na pamamaraan. Pangalawa, panatilihing open at safe space ang linya ng komunikasyon sa loob ng bahay. Importante ito para bukas ang bata sa pagkukwento at pagpapahayag ng kanyang damdamin. Palaging kamustahin ang mga bata, pakinggan kung mayroon silang kwento o hinaing. Pangatlo, suportahan sila sa kanyang passion o hilig. Malaki ang maitutulong nito sa pagbuo ng kanyang karakter bukod sa pagpapasaya sa kanya. At panghuli, maging magandang halimbawa. Bilang magulang, kapatid o nakakatanda, ang simpleng pagpapamalas ng kabutihan at respeto sa ibang tao ay madadala ng bata hanggang sa kanyang pagtanda. Para naman sa mga maaaring nakakaranas ng bullying sa paaralan, trabaho o sa iba pang lugar, huwag matakot, magsalita at lumapit sa inyong guro, magulang o healthcare professionals. It's time to speak up at lumaban kontra bullying. Protektado ka ng batas. Tandaan na nakasaad sa batas ang mga adbokasiya kontra bullying tulad ng Anti-Bullying Act of twenty thirteen o R A ten six two seven, at Safe Spaces Act o R A one one three one three. Maaaring tumawag sa Q C Helpline one two two para sa mental health crisis. Mayroong handang tumulong at makinig sa'yo twenty-four seven. So, speak up, stand up, lumaban kontra bullying dahil sa maliit na paraan, nagsisimula ang pagbabago. Ako po si Doctor Biboy Molano, nagpapaalalang bullying at diskriminasyon, bad yan. Kaya Q-Citizens, magsalita, makialam, at makiisa para sa HealthyQC.